Loko, may, yan, may loko na naman.
Ang laki oh.
May
Ang laking bupalo.
Now.
Ayan. Sa lukoy na po binababa yung mga baka. Ayan. Opya. May baka na agad isa. Binaba. Ayan, laking kalabaw oh. Ito po yung mga presyo niyo maabot ng sixty pataas sa mga ganito kalalaki. Ayan, magandang umaga mga Talongs T V. Nandito tayo ngayon sa Lucena Auction Market. Tayo po ay mag-update ulit ng mga presyo ang binebenta dito. At ngayon po ay uh, October thirty-one. Yan po, uh, bago mag-November, bukas po ay November one ha. At ngayon po ay alanganin na araw, ngayon po ay Martes dahil po uh, binago po ang araw ng bilihan dito dahil sa eleksyon at sa undas yan po. Kaya tayo, kukunti po ang dumating ngayon, pero kaya samahan niyo ako ngayon sa mga pagtatanong ng mga presyo ng binebenta mga hayop dito. Kung bago ka lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para lagi ka ma-update sa mga in-upload kong video sa Lucena Auction Market. Sama-sama po tayo manood sa ating video sa araw na ito. Yan, good morning mga Talongs T V. Ngayon po ay alas tres na madaling araw dito sa Auction Market Lucena. Yan po, ganyan po ang sitwasyon ngayon dito. Matumal po, wala pong dumating halos ng mga biyahero. Pero may parating pa lang daw pong mga ilang truck. Pero ko, kukunti pong bumiyahe ngayon dahil nga po katapos lang eleksyon at kinabukasan ay undas naman. Ayan po mga Talongs T V, uh, good morning. Uh, kanina po ay nag-update tayo pero ngayon na ito lang. Ngayon pala dumating ang mga taga Bicol. Medyo uh, inabot na ng liwanag. Ayan po, kararating lang itong truck na ito. Ayan, uh, mga kargang kalabaw at baka. Ayan po ang mga mamimili. Nakaabang na. Uh, kukunti nga po ang dumating ng mga biyahero ngayon kaya ayan po pang-agaw, maraming tao.
Kaunti. Madaming tao. Walang baka, walang kalabaw.
Ayan, kita tao yan, tao na daw pinagbibili ngayon kita.
Tao ang pinagbibili ngayon, hindi ano, tao. Pasensya na kayo, talagang tao ngayon pinagbibili, hindi kalabaw at baka.
<laughs> Ayan. Yan po, tinan nyo na yung paligid, talagang wala. Wala halos ngayon mga dumating na hayop. Ngayon po ay katatapos na ng eleksyon, tapos bukas naman po ay undas, kaya ayan po, pang-agaw na sila ngayon sa mga binebenta mga dumating na ano, binebenta mga hayop. Nakaabang na po, nakaabang na sila. Ayan, binabinubuksan na yung truck na galing Bicol. Ayan sila.
Sige sa kaya, Ting. Wala ka din man ito ako tatalo.
Ayan po.
Wala kayo sa dito.
Nakapanood lahat eh. Mga nakapanood lahat oh. Ayan. Lahat sila nakaabang. Mga nakaabang.
Ayan. Sa lukoy na po binababa yung mga baka. Ayan. Oh, piya. May baka na agad isa. Binaba. Walang kumaba. Ay, meron pala. Kinuk kinuha na ng Kuya Kaltas. Ayan, kalabaw naman. Ngayon lang po tayo nakaabot, nakaabot ng medyo maliwanag na pagbababa ng mga binibentang ng mga kalabaw, baka.
Aga na rin na naman maluko.
Ah, good morning! Katalo, ba't para tinanghali kayo? Para tinanghali kayo? Para tinanghali kayo? Ba't tinanghali kayo? Ba't tinanghali kayo? Kamusta ang biyahe? Ayos naman. Maulan, maulan.
Maulan.
Maulan. Saan pa nga po ang pinanggalingan nyo? Saan nga ang, saan lugar nga kayo sa Bicol?
Paul ba?
Ah?
Paul ba?
Paul ba? Anong nakasakop doon? Albay. Yan sila. Sa Ligao sila. Ito po sila po yung mga nagkakarga dito ng mga kalabaw galing Bicol. Yan po. Kasalukuyan po binababa yung mga kalabaw na galing Bicol. Malba. Sa sila oh. Ngayon lang po natin sila inabutan na nagbababa ng mga kalabaw. Uh, tuwing madilim kalimitan eh sila, madilim pa dumarating dito. Ayan oh, mga kalabaw na binababa. <laughs> Nataas na. Ayan. Nakabang lahat dito. Kaya lang maliliit pa yung mga binababang kalabaw ngayon. Si Boss, ang may-ari. Ayan oh. Siya po ang may-ari. Boss, ito ba yung sarili mong alaga? Sarili mong alaga, ano? Magkano mga ina binebenta? Ayan, nag nagtatawaran sila. Magkano mga binebenta, boss? Ay, hindi sila kita sa likod, oh. Natatawaran sila sa presyo ng malaking bakang ito. Sarili palang alaga ito. Magkano inihingi mo dyan, bossing? Ah, bawas sa one thirty daw ito. May parang bata pa, ano? Mga ilang taon laki yan?
Limang taon.
Ah, limang taon na rin. Limang taon na rin daw po ito. Bawas sa one hundred thirty thousand daw ito. Pero sa tingin mo, anong estimate sa timbang nito? three fifty daw estimate sa timbang. Sa katay na yun, ano? Sa katay. three hundred fifty daw uh, mahigit ang estimate dito sa bakang ito. Sa katay na. Ang laki. Talagang mitig na mitig ang katawan, sariling alaga pala ito. Ganda. Ganda ng pagkabaka. Mataba na siya na malaking tapos mataas. Yan si boss ang may-ari.
Laki na rin, oh.
Laki. Layo, layo. Ah, laki, grabe. Kalaking kalabaw.
Ganda ng bakang to. Red Brahman. Ito ba yung Red Brahman na nga? Red Brahman. Ang ganda nga.
White Brahma, tainga.
Ang ganda ng kulay. Ma, ano siya, mababa siya na ma, ano, malapad ano.
Saan mo bustik? Siya mo yan.
Ah, si Boss Nick. Boss Nick, magkano naman binibenta yung ganyan?
Ano yan, na
Anong breed yan?
Simbra.
Simbra? Ah, Simbra. Magkano naman yung ganyan?
Po kayong meron pa isa yan.
Simbra. Ganda, parang ito yung breed ng mga malalaki, mga baka na maliliit, ano, ay mga ibang bansa, ano?
seventy.
seventy thousand daw to, ah. Grabe ang binti pagkababa, oh. Pero ang taba niya. seventy thousand daw ito. Ganda naman ay. Quality. Ganda ng pagkabaka. Mababa siya na mga taba. Simbra daw yan.
Mahigit.
Ganda.
Ayan, may bilis-bilis na.
<laughs> Ayan, binababa. Ni Kayami na. Hila ni Kayami. Ayan mga talong Steve, dito daw po ay uh, dumalaga. Binibenta. Ito po ay bawas sa forty-five ang halaga. Ayan o, binibenta pa po yan. Bawas sa forty-five. Dumalagang baka. Binibenta pa. Ang ganda, ang ganda ng pagkabaka nito.
Ano kaganda niya?
Oh, quality.
Yung mukha. Ay, sama mo lang si video.
Ayan si Kuya.
Si, si Commander Gala.
Ay, komanda, command.
This is my cow.
<laughs> Magkano naman boss yung binibenta yan?
Ha? Eh, binibigay ko ng forty-eight five.
forty-eight five lang daw ito. forty-eight. forty-eight five daw ito binibenta ni Kuya. Ayan, ang ganda. Maganda ng pagkabaka niya, pulang baka, mamalaking baka. <laughs> Ito naman pong isang inyo din yung itim.
Yung ito, oh, bibigay ko na sixty-two five.
Magkano? sixty-two five daw.
Oh, ah?
<laughs> sixty-two five daw yung itim na yan. Yung mga binibenta ni Kuya, yung mga magandang baka niya dito.
Yan ang aking mga kaibigan.
Ayan o.
Kahit yung, kahit yung barat, lagi naman nakakakuha.
<laughs> Ayan o.
Yan lang ang best friend ko dito sa Lucena. Yan ang mayaman.
Ayan po yung mga gusto bumili.
Ito na naman si Commander Putol.
Ah.
Yan ang mga kalaban ko sa, sa pamimili.
Ayaw, kalabo pa doon.
Ito, ito si Mister Kunat. Ayan naman isang tatalingor si Mister Ligalig.
<laughs>
Nung manalo kanyang butante, pinagmamalaki kanyang nilabanan.
Yan o. <laughs> <laughs> Kanya-kanyang talikod ay.
Tuloy mo yung mga asawa.
Yung akin nga pala mga kabike.
Ayan, ang mga nabili ng mga baka.
Okay. Ayos na. Dali niyan.
Magkano yung Dalmatian na yan, boss? Kala ko ito yung ano? Kaya ano sa inyo pala to?
Eh, Dodong.
Ah, magkano po yung kanyang Dalmatian nyo? Ah, ito palang nakakaalam.
Ay, mga mahigit na forty, mahigit na thirty.
Ito daw ay mahigit na forty itong Dalmatian na to. Kasi mahigit na thirty naman itong pula. Saan ang dala, bossing?
Sa dyan lang sa ano?
Ah, dito lang sa Lucena din. Oo. Ah, alagaan pa ito. Yan, ah. Mga alagaan pala. Ayan, mga katalongs T V, isang truck ng uh, kargahan ng nabalahura dito. Ayan, oh. Ah, batakin na lang at tinan nyo nangyari dito. Lumaglag siya sa may butas ditong isa. Ayan, oh, tumagilid na. Malalim na. Nag-shoot do sa may butas ng ano, imburnal na, na ginawa. Ayan. Nakatagilid na siya. Gagawa ng paraan. Tingnan natin kung paano ito mahihila. Ayan, kinakabit nila yung kadena. Ayan.
Alalay, alalay.
Ayan, binabatak na po yung truck. Nako, nalagot. Nako, lagot. Nalagot yung kadena, hindi kaya.
Kaya, eh, kaya.
Kailangan niya yaw na kanaw. Bumitaw eh.
Ang laking baka, oh. Malaking baka. Magkano daw yun? sixty-eight daw yun. Ang laking baka. Nabili na. Mga maliliit na kalabaw. Madalang ano? Madalang ang dumating. Ito po sa inyo na. Kaubis, sa inyo na po ito. Magkano po yung ganito kalalaki?
twenty-three.
twenty-three daw ito, mga pangkatay na. Yan sila, bossing. twenty-three daw partida. Partida sa twenty-three daw, mga pangkatay na. Madalang nga ngayon. Yan po, kukunti ang dumating. Yan sila. Tatratuhan sila sa mga kalabaw na pangkatay. Ito po. Napakadalang na dumating ngayon dahil alanganin sa araw. Pati mamimili, wala. Ito oh. Ito ang hinahanap natin, malalaking kalabaw. Ah. Pero warga ito yung matanda na rin, oh. Magulang na. Ito daw po ay ninety-five thousand. Ang laki. Ito ba yung nabili na, boss? Nanap. Ah, ah kanila. Hmm.
Yan, ang laking kalabaw. Medyo maano pa yung liwanag eh. Yan o, ninety-five thousand daw ito, nabili na. Ang laking kalabaw. Parang ito may mistiso, mistiso na. Lapad oh. Nabili na. ninety-five thousand. Talongs T V, kung mapapansin niyo po ay talagang medyo kukunti ang dumating ng mga kalabaw ngayon at mga baka. Ito po dating area na to, yung mga area yan. Punong-puno po yung mga nakatali, pero ngayon ito lang po. <clears throat> At medyo wala masyadong biyahero at alanganin pong araw ngayon po ay Martes. Ang bilihan po talaga dito ay Lunes. Uh, in-adjust lang po dahil sa eleksyon at sa undas. Ang laking baka oh. Tinitingnan, kinikilatis ni Kuya Kaltas kung hindi. <laughs> Hindi malulugi. Ang tangkad.
Pala matawag sa'yo mamaya pagdaan.
Malaking baka. Kado hinihingi. Hindi ko. Hindi wala.
<laughs>
Laking baka. Kasundo na.
Charlie!
Magkano ba sa binibenta? Hindi wala. Si Kuya John Hama. <clears throat> Hindi pa magkasundo. Tatratuan pala sila sa presyo. <laughs> Shoutout kay boss.
That's okay mo!
Uh-huh.
Sinari kaltas oh.
Magkano niyo naman kuya binibenta yun?
Mahigit na nabenta, ang tawad ay eighty-five, nalulugi pa ng tatlong libo.
May kita na benta daw ito.
Yan.
eighty-five ang tawad. Nalulugi pa ng tat ng tatlong libo.
Para makita ng may-ari.
Ganda naman ang tangkad ay oh. Matangkad ang pagkabaka. Ba bata pa ba?
Taka.
Bata pa po yun ano?
Bata pa, dalawang taon kalahati.
Dalawang taon at kalahati lang daw ito.
Nalulugi na ang tatlong libo, ang tawad ay eighty-five.
Ang tawad daw eighty-five, nalulugi ng tatlong libo.
Kaya kapital ay doble otso.
Magkano po?
Doble otso ang kapital.
Doble ocho ang kapital. Ang tawad naman ay eighty-five.
Ay eighty-five.
Yan, nalulugi daw to ng tatlong libo. Ganda naman ang katawan ay oh. Kaya nagbibili sila sa presyo ng kalabaw. Yan na natin si kuya ng ano. Tatawaran sila. Nabili ng pangkatay.
Yung bigay na, ninety-four five.
Yan po. ninety-four five daw itong dalawa.
Alin ang one eighty? Iwan ko na sa iyo. Bibigay ko sa iyo.
ninety-four five itong dalawa binibenta.
Oh, yeah, kita mo naman pagbibigyan. At ako nang bibili noon. Isa, medyo na malaki.
Yun.
Hawakan ko yun.
Ganda ng baka.
Ano mo talaga.
Mukhang matapang yung baka. Kamusta po? Na, kamusta? Ayos na? Nabenta na yung mga hayop niya?
Tapos na.
Ayos na.
Pa.
Tumubo naman, nalugi.
Tumubo naman.
Ah, ayos naman. Kukunti biyayero ngayon, ano?
Hmm,
Kaya medyo tumubo-tubo. Eh, kamusta po? Hindi mamaulan sa biyahe niyo?
maulan doon sa Bicol.
Ah, maulan din. Parang dito rin pala. Yan po sila kuya, ano, talo. Sila po yung nagbabiyahe ng mga...
Maraming putik ngayon, ah. Tingnan mo yung paa ko.
Oo.
Kaya bigyan mo akong isang libo.
Sobrang putik nga. Naglinis na. <laughs> Yan si kuya na.
Ah, ano ngayon?
<laughs> Yan. Medyo maganda-ganda raw ngayon. Wala masyado mga dumating na biyahero.
Yung yung
Yun lang naman po pag dumadag sa ano, talagang medyo yung mga mamimili, ano.
yung malaking baka.
Oo, ay may laking baka.
sixty-five.
<laughs> Ang laki oh.
sixty-five yan.
Mukhang matapang.
sixty-five yan.
Pati. Mukhang matapang eh. <laughs> Ah, ito nga yung maliit lang mo din pala, no? sixty-five. Kala ko malaki masyado. Ito po yung abutin na sixty-five sabi ni Kuya Talon. Mukhang matapang eh. Yan. May laking baka oh. Malaking baka. Basta bili na yan, boss. Magkano nabili yan ganyan? ninety-five thousand daw ito nabili na.
Ano ko ba?
ninety-five daw. Nabili na. Joseph Perez eh. Ayan o, kinakarga ito nabiling baka. Laking baka. Yan. Laki. May malaking bupalo din dito.
Galing na.
Magkano may malaking bupalo?
Sino? Sino? No, truck ng ano?
Ang laking kalabaw.
Ano na?
Itong kalabaw mo ngayon magkano?
seventy-eight.
seventy-eight daw ito. Pangkatay na to? Alagayin pa.
Pangkatay.
Ang laki oh. Parang mistiso na siya, ano?
Hindi siya diyang pre. Sumbo palaw.
Parang mistiso ang bupalo.
Bufalos.
Bupalos. <laughs> Yan na. Kambing. Kaya ba inabot yung ganyan? Patong sa ninety? Patong daw sa ninety ito.
Hindi! Ah, mamay, huwag ganyan sa ulo.
Yung naikarga na. <laughs> May kabayo pa din. Marami pala kayo nabili kabayo, no?
Oo.
Ayun, hindi alam ang presyo din.
Bakit? Try to.
Trentahan. Ang ganda pa ito pang gamitin. Hindi daw trentahan yan. Nabili na. Yan na may binibenta si boss na kalabaw. Tapos magkano binibenta yung kanya kalabaw mo? forty-five thousand daw ito binibenta. Ayan, ma... Ano, dumalaga pa lang pala ito. Ay, inahin na pala, inahin. Ayan, binibenta para po ito forty-five thousand.
Ayan mga Talongs T V, itong bakang ito ay nabili na daw. Ito daw ay ninety thousand nabili na. Ayan po, malaking baka. Kasi ito naman po ay ano, nabili na ito, malaking ano to, bupalo. eighty-six thousand kay K J. Mga pangkatay na. Ayan. Yung mga kinakarga ng mga kalabaw na nabili na. Boss, ilan yung, ilan yung pangkarga nyo? Sampu. Pa Garcia, no? Ayan po. Medyo ilan lang po dumating ngayon ng mga hayop at uh, alanganin pong araw, Martes po ngayon. Kalimitang bilang talaga po dito ay Lunes. Ayan po yung mga kalabaw na ano po, nagtatawaran pa lang sila. Ayan po, may mga dumating ngayon dito. Ilang truck, limang truck lang na galing Bicol lang dumating. Ayan sila, boss.
Oh, shout out!
Boss, kamusta ang bilihan ngayon?
Wala pa.
Kang kausap pa. Kamusta ang bilihan?
Iba.
Iba-iba naman kaysa yung mga nakaraan, ano? Yan si boss, siya po ay namimili ng kalabaw dito.
Mas magmura.
Uh, <laughs> ito yung mga nagtatawaran sila. Kaigi na, nasundo na. Ito si boss ang... Nabili mo na, bossing? Nagdo pa rin pala yata, nagtatraton pa rin.
Bossing yun, nakabago.
Ay, bang boss? <laughs> Ayan o, tawaran sila. Di ba tapos ang tawaran nila? Di pa nagkakasundo.
Isang malo ang bumili, isang maherpilan.
<laughs> Ano kaya tunay? <laughs> Ay, ama. Sabi turo sa likod ay.
Marami kapitesta.
Ayos ah. Ah.
Maherpilan.
<laughs> Ayos na to. Nakakasundo na.
Pero naman isa diyan, kinama ko pagtubuan ako.
<laughs> Ayan. Ayos na to, nabili na. Ayan. Ayan sila nagtatrato yung mga mamimili. Boss, good morning. Nabili na to, nabili na. Ah, magkano ang presyo? thirty-eight five. thirty-eight five daw to. Binibenta pa lang. Bupala. Bupalo ba lalaki? Ah, bupalo daw, mestizo. Mestizo bupalo. Ayan po, nag nag-ipon-ipon yung mga mamimili ng mga kalabaw dito. Ayan, timbangan ng puyo.
Kahit ako.
Yeah. <laughs> Yan si Kayami. Good morning, Kayami. Yan.
Anay.
Nabili niyo na po, nabili niyo na. Magkano po yung nakuha yung kanya kalaki?
Mahal-mahal eh. Mahal ang bilihan ngayon.
Mahal-mahal. Ma ay, iba-iba ngayon ang bilihan.
Medyo iba-iba. Oo, kahit na payat eh. Kaya presyo na rin.
Magkano po nakakuha niyo?
Naabot na rin ng thirty mahigit pa.
thirty mahigit ito ito, nabili ng Kayami. Ito po yung pangkatay niyo na rin, ano?
Pagkakay sa amin sa Infanta.
Ah, Infanta. Yes, Kayami, taga Infanta. Ito po ang pinakamalakas mamili ng impantahin. Ito naman po yung anong abutin sa timbang niya kung sakali. Sa katay.
Kaunti lang, baka rin, pag hindi nag... Pag hindi nagtumilog eh.
<laughs> Ay, na, na, na. <laughs> Ayan.
Break even lang. Mayroon lang ako makakabili.
Pero ibig sabihin, makabili lang po, uh, para lang uh, mga sinusuplayan niyo, ano?
Huwag lang, oh, makabili lang, huwag lang masira sa lata.
Ilan po nabili niyo ngayon?
Ay, sa Alvin dalawa pa.
Labing dalawa pa. Pero ilan po kalimitan binibili niyo?
Nasa quinse. quinse.
quinse.
Oo.
Yan, pinas si Kayami. quinse daw po ang pinakamarami niyang binibili na pangkatay.
Kaya may pa-autograph nga.
Ayan, ito po ang isa sa pinakamatagal na mamimili rin dito sa... Ilan taon na po kayo namimili dito?
Aba, baka ako yung mga twenty-five taon na.
Matagal na rin.
Oo.
twenty-five taon na rin pala si Kayami. Kumbaga po ito ay umpisa pa lang din na binubuksan yung ito, no, nandito na kayo.
Dito na ako tinubuan ng mga balahibo.
<laughs> Veterano na.
Veterans yan. Oo, tawag na sa atin, veterano.
Veterano hindi na nalulugi. Veterano na. <laughs> Ayan na. Sige Kayami, salamat.
Sige, salamat.
Ah, ah, ayan lang yung kanya.
Sana eh, more power sa iyong kana, YouTube channel na kana.
Shoutout, mag-shoutout. Ah, channel, ah. Ayan, salamat. Ayan, si Kayami. Sige, salamat po. Siya po ay isa sa pinakamatagal na mamimili dito ng mga kalabaw na pangkatay. Dadali po sa Infanta ang kanyang kalabaw na nabili. Ito. Maginahan. Ganda ng katawan. Ah, tataba oh. Tataba ng mga maginahan.
Kung si Daddy.
Ayan oh, one hundred thousand daw to dalawa.
Talo sa pumapatay.
Maginahan, ang laki oh. Binebenta pa. Ayan, maraming salamat po sa panood mga Talongs T V. Sana po in-update kayo ng mga presyo na may binebentang mga hayop dito sa Lucena Auction Market bago po matapos ang buwan ng uh, Oktubre. Ayan po, isang mabilis shoutout muna po kay Mans Albar ng Basilan City, Mindanao at lalong higit po sa kanilang mga kababayan natin na nandiyan na nanonood sa ating channel. Yan, shoutout po sa inyo mga taga Basilan City. Yan, God bless po. At lalong higit po, shoutout po kay Ireneo Duesa ng Pagbilao, Quezon. At kay Alvin Abrisa. Yan, shoutout po sa iyo. At lalong higit po kay Rani Ardormeo ng Lucena City. At lalong higit po kay Poncilia T V. And mga Talongs T V, gusto ko lang po invite ko kayo sa ating uh, next uh, second channel po. Dahil nawala na po yung ating channel na Talongs T V. Pero po yun po ay active pa rin. Kaya lang uh, hindi tayo nagkakaroon ng malaking views doon. Kaya ako nag-upload po sa bagong channel natin. R M uh, Talongs T V Mix Vlogs. Yan po. Ayun po, ito po yung nandito sa ibabaw na yan. Yan po yung ating bagong channel. Pa-subscribe na rin po, pa-follow na rin po. Nandun po yung ina-upload ko yung Facebook page natin dahil uh, yun nga po, nagkaroon ng problema yung ating channel. Pero sana po ipanalangin natin na maibalik yung ating Facebook page dahil doon po tayo pinakamabilis na makapanood ng ating mga video na ina-upload. Yan, at ma- sa mga gusto po magpa uh, shoutout, pwede po kayo mag-comment below para ma-shoutout ko kayo at pa-share na lang po ng ating video. At syempre, sana po huwag natin skip yung ads. Maraming salamat po sa patuloy na suporta. Kita-kits ulit tayo sa part two ng ating Lucena Auction Market uh, Price Update. God bless mga Talongs T V.